Ito yung mga isa sa pinakamasakit na bagay, mga kamigo. Makikita yung mga goldfish ko. Wala na. Iba na yung langoy nila, baliktad na. Hindi natin alam kung paano to gamutin. At parang mahirap na maagapan, mga kamigo. Ayan, yung iba lumalangoy pa, pero yung iba wala na, nakabulagta na, baliktad na mga kamigo. Parang mabigat na yung ano, mabigat na yung ano nila, pakiramdam. Ayan. Napakasakit naman. Ewan ko lang, yung ibang lumalangoy dyan kung hanggang kailan sila masurvive. Pero sa tingin ko, parang hindi na ata lahat ito. Parang lahat ito ay ano na, parang wala nang pag-asa. Ayan. So, ito ay ano lang, isang malungkot na bagay. I mean, malungkot na parte sa bilang isang fish keeper. Yun lang mga kamigo sa video na ito. Yung mga goldfish ko na baliktad na yung paglangoy. So, maraming salamat sa panonood. Hanggang dito na lang muna yung video natin. Hasta la vista, baby. Adios.
Sa buhay, pag-asa na inaasam. Mangyari na ang mangyari, mabigo man o mabigo, laban lang kung laban, patay na kung patay. Isa kang alamat, isigaw mo, mabuhay ka, El Peskaw! Isigaw.